Bye. Hi po, magandang magandang gabi po, Miss Joanne. Antay-antay lang po tayo ha, pagka marami-rami na po tayo, meron po akong i-aanunsyo sa inyong lahat, no? Hello po sa inyong lahat. Maraming marami pong salamat sa pag-join niyo po sa akin ngayong gabi, no? Ay, opo. Ako po ay nalulungkot, no, dahil may mga gumagamit po ng account natin, no, nanggagaya po ng ating account, no. Maraming marami pong salamat sa inyong lahat. Sa kasamaang palad po, no, may nanggagaya po sa atin, may naglalabas po ng, may FB account po at Messenger po na Lady Eleyna, no? Kinuha po ang ating profile pic sa YouTube channel po natin at nanghihingi po siya ng $25 at payment is through PayPal, no? Wala po akong PayPal, mga kapatid, mga kapamilya ko, mga Lady Eleyna family. Wala po akong PayPal. Ang masama pa po dito ay kayo pong lahat ay sasabihin kung gusto niyo po akong makita ay may sesend po siyang link at i-open nyo, no? Na mahahack po ang lahat po ng accounts nyo at mahahack po yung inyong mga personal data, no? Kaya mag-iingat po kayo, no? Para po sa lahat sa inyo na gusto pong magpa-private reading sa akin, message niyo po ako sa Ladyly Eleyna. Kailangan pong marinig niyo muna po ang boses ko, no? Bago po kayo magpatuloy sa pagpapa-private reading niyo sa akin. Hanggang hindi niyo po naririnig ang aking boses, hindi po kayo magtutuloy sa pagre-reading, no? Ganyan po tayo ngayon, ano? Maglalabas po ako ng video about dito, no? Bukod pa po dito, magandang gabi po sa inyong lahat, ha? Pasensya na po. Ako po ay talagang ninenervyos para sa aking mga subscribers.
Dahil ayoko po kayong ma-scam, mahal ko po ang mga subscribers ko. At may idea naman din po ako, no, pero ayoko na lang po magsabi kung sino po yan dahil hindi po ako English speaking makipag-usap sa aking mga subscribers. Hindi rin po ako bastos makipag-usap sa mga subscribers ko. At lalo pong hindi ako namimili ng subscribers, no? Kaya po, sa totoo lang po, maayos at mabait po akong <laughs> makipag-usap sa aking mga subscribers dahil po mahal ko po kayong lahat, no? So, kung ako po ay, kung yung kausap niyo pong yon ay medyo bastos, medyo naninindak, naniningil ng $25, never po akong maniningil o maghihingi ng $25 through PayPal, no? Hindi po ako yan, no? At hindi po ako nagtatanong kung taga saan ka, no? Kilala niyo po yan kung sino po yung nagsasabing taga saan ka, taga Pilipinas ka ba o ano, hindi po ako po ay, hindi ko na po sasabihin dito sa live kung paano po ako, kung kayo kinikilala, no, pag nakipag-usap po ako, meron po akong, kausapin niyo na lang po ako, no? From there, alam po ng mga subscribers, no, kung paano po ako makipag-usap. Unang-una, hindi po ako nag-i-English, hindi po ako nagtatanong agad kung taga saan kayo. Kaya ingat-ingat po kayo, ha? Mag-iingat po kayo. Ayoko po na kayo po ay ma-scam, maisahan, broken-hearted na po kayo. Kaya ayoko po na ginaganon kayo tapos bigla na lang po kayong ibablock kapag po nalaman na alam nyong scammer sila. No? Ako po ay nalulungkot dahil may mga ganyang manlolokong tao. Hindi po sila lumaban ng patas, no? Ako po ay, what you see is what you get lang po. Ako po ay walang bawas, walang dagdag, <laughs> walang bawas. Kung ano lang po mabasa ko, yun lang, no? Kaya mag-iingat po kayo. Mag-iingat po kayo. Talagang ako po ay talagang nag-aalala para sa mga subscribers ko. At sa totoo lang po, nag-worry po ako dun sa mga taong maiisahan nito. Kaya kung pwede po, hihingi po ako sa inyo ng tulong. Pinost ko po yung kanina, no, sa aking warning, no, na babala, no, sa video. Paki-report nyo naman po sa FB channel, no, yung Lady Eleyna.
No? Ako po ay Ladyly Eleyna at malalaman niyo po kung ako talaga yon, no? Dahil ako po mismo yung nakakausap nyo. Kapag ka po gano'n, pinapakausap po kayo sa kahit po yung anak-anakan ko yung sumasagot sa inyo, pinapakausap niya muna po sa akin kung gusto niyo. Minsan po, tinatawagan ko para alam niyo pong ako talaga yung kausap niyo. Marami pong scam. Nagulat na lang po ako, pati ako eh, pinagtiyagaan na po nila, no? Kaya ako po ay humihingi ng tulong sa inyong lahat para po yan ay mai-report po nating lahat, no? Dapat hindi po manalo ang kasamaan, no? Kaya sana po ay tulungan niyo po akong lahat. Kung lahat po tayo ay magre-report para sa taong yan na hindi po siya maging successful, makapanloko ng tao, ay tatanawin ko po sa inyong malaking utang na loob, no? Panoorin niyo lang po yung video na in-upload ko kanina at mag-a-upload pa rin po ako ng videos araw-araw to remind po all my Lady Eleyna family na sana po ay wag naman po nilang i-scam, no? Malungkot na nga po yung mga subscribers ko pagka dahil nasaktan, naloko, tapos lolokohin pa po, no? Ay. Kaya ako po ay humihingi ng tulong sa inyong lahat. I-report po natin yan, ano? At tulong-tulong po tayo para po mawala yan. At ngayon po, pag may gumaya naman po sa Ladyly Eleyna, ang sabihin niyo po, pwede ba kayong tawagan? Pag sinagot po kayo na may ibibigay na link sa inyo, huwag po kayong maniniwala, ha? Huwag po kayong maniniwala, hindi po ako yun. No? Wala po akong PayPal, wala po akong link na sinesend. Malinaw po yan, no? Talagang ako po ay alalang-alala sa inyong lahat, no? Hello po sa inyong lahat. Maraming maraming po salamat sa lahat ng pagmamahal nyo, sa pagbati nyo po sa akin ngayong gabi. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kaya, ay nako, sa totoo lang po, nalulungkot po talaga ako, no? Pero, yan, pero ganun pa man po, no? Naniniwala po ako na may instinct po kayo. Huwag po kayong magpapaloko ng ganun-ganun lang, no? Subukan niyo po siyang i-message, yung Lady Eleyna, at sabihin niyo po lahat sa kanya, kilala niyo na po na scammer siya, kilala niyo na po siya, at hindi na po niya kayo re-replyan, no? Ganun po yun, yun po yung key, no? Kaya yan.
Talaga pong nag-aalala po ako talaga sa inyo. Ayoko po talaga kayong ma-scam. Nung nalaman ko po yun, ano, talagang nagpanic po ako, no, until trinay ko po sa sarili ko, no, at talagang gumawa po ako ng parang kunwaring account para i-message ko siya. At talaga naman po sumagot to talaga na gusto ko raw ba ng pribadong reading. Tapos bigla nag-English, no, I don't have a PayPal. You have to get it by yourself. Hindi po ako ganun makipag-usap. Hindi po ako bastos makipag-usap. Alam po yan ng mga alaga ko, alam po yan ng mga subscribers ko, alam po yan ng mga na-private reading ko na po, no? Kaya sa totoo lang po, i-report po natin sila para po talagang, alam niyo po yun, talaga pong, Diyos ko Lord, ewan ko po ba, talagang ako po ay nalulungkot para sa araw na to na nabalitaan ko yan. Actually, ilan na po yung nagsabi sa akin, nung naglabas ako, ayan na, naglabasan na na marami pong nagme-message sa kanila na ibang, yun na nga, hindi ako, ibang account, no? Kaya nagulat po ako sa mga nalaman ko. Kaya please, please be careful po, be careful. Huwag po kayong magpadalos-dalos. Antayin niyo po, sabihin niyo kung pwede niyo akong makausap ngayon. Kung pong talagang talaga, no, na nagbigay na ulit, parang yung ginawa sa akin, nagbigay ng account, please, no? Huwag po kayong maniniwala. Kaya po ako naglabas, no? Nagulat po talaga ako, siguro nga po, sabi ng iba, kasi nasa 16,000 yung subscribers ko, natitrete na yung mga taong yun. Kilala ko po sila, alam ko po, ayoko na lang po magbanggit, ayoko pong magsalita, basta hindi po ako bastos sa aking mga subscribers. Hindi po ako nag-i-English ng mga English na parang ang taray ng dating, hindi po ako ganon, no? Nagulat lang po talaga <laughs> ako. No, talagang yun lang po, no. Meron pa po akong part 4 na gagawin ngayon sana, pero dahil po dito, no, ay talagang baka bukas ko na po magawa yung part 4 dahil gagawin ko naman muna po itong videos kung saan ay mas importante po sa akin muna, no, na makapag-warning sa aking mga mahal na Lady Eleyna, solid, faithful, and loyal Lady Elena's family, no? Kayo po ang aking lakas, kayo po ang aking talagang iniintindi. Hindi po pwedeng hindi ko po masabi sa lahat sa inyo ito, no? Kaya mamaya po, pagkatapos ko po mag-announce ng live, maglalabas po ulit ako at tulungan niyo po ako, paki-report naman po itong taong ito. Itong FB channel niya, Messenger channel niya, paki-report niyo lang po, no? Kasi Dumating na po sila sa talagang sobrang baba na ano na para patulan pati iyan, pati gawan tayo ng ganyan. Hindi ko po akalain na bababa sila sa level ng ganyan para lang po makapang-isa ng tao, no? Sobra po talaga, no? Kilala ko po pero ayoko na lang po talagang magsalita. I-block na lang po natin sila, i-report na lang po natin sila, basta po please, no? Mag-iingat lang po kayo, yun lang po ang tangi kong pakiusap sa inyong lahat. For now, gagawa po ako ng video, no? Para po magbigay ng babala sa iba pang ating mga kasamahan, ano? Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat and please do help me report po itong taong to. Para po lahat tayo, sama-sama po tayong lahat at patuloy po tayong lumaban para lang po sa kabutihan at pilitin po nating labanan lahat po ng kasamaan. Sa mga nagme-message po sa akin ng private reading, yung may mga schedules, bibigyan ko po kayo ng schedules mamaya yung mga nag-donate. Tatapusin ko lang po ito talagang videos na kailangan kong gawin or i-edit, tapos itong live ko, no? Talagang nalulungkot lang po talaga ako at nag-aalala para sa inyong lahat, no? Naway makonsensya po yung mga ganitong klaseng tao, no? Sana po ay maaga din tayong pakinggan ng Facebook na ito po ay matanggal, no? Para naman po hindi na po ito makapanloko pa ng marami pong tao, no? At sana po wala pa po siyang naloloko. Tandaan niyo po, wala po akong PayPal. At tandaan niyo po, no? Kung nakikinig siya sa akin, na subscriber ko rin siya, no? At alam niyang nasa Amerika ko, ako nasa Pilipinas na po ako. At kahit nung nasa Amerika po ako, wala po akong PayPal. Wala po akong PayPal. Never, ever akong nagpi-PayPal. Kilala niyo na po kung sino yung mga yan. Ay, nako. At hindi po ako unang tanong taga saan ka. Never po akong magsasabi niyan. Hindi ko po style <laughs> yan. At kung sa mga nagpa-private reading, alam niyo po kung sino lang ang may mga style na ganyan. Hindi po ako yan. Never po ako magtatanong sa inyo na taga saan ka. Kaagad-agad na yun ang tanong ko. Hindi po ako ganun, no? At para naman po sa'yo, iba-ibahin mo naman po, no? Yung iyong tanong kasi masyado ka pong nahahalata, no?
Huwag po yung mga subscribers ko. Kung ikaw po ay gusto mo pong manloko ng tao, please spare my subscribers. Mabubuting tao po ang subscribers ko, ano man po ang sitwasyon na meron sila, huwag niyo pong idamay yung subscribers ko, no? Inaalagaan ko po lahat yan at talagang spare my subscribers, no? At huwag ka pong manloko ng tao using my name, no? Kasi may balik po yan, alam mo po yan, ano? Magandang magandang araw po sa inyong lahat, sa mga nag-good morning po dyan, nag-hello po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sana po pakipakinggan nyo na lang po ulit ito, no? Pakibalikan nyo po itong live ko para po sa inyong lahat ito talaga. Tingnan nyo, hindi na nga po ako nakapagbukas man lang nito, oh. Para sa inyo, hindi na ako nakapagbukas. Kasi nga po ako ay nalungkot agad, no? Hay, may mga ganyan po kasi talaga klaseng tao, no? Pero wag po kayong mag-alala. Lalabanan po natin yan ng kabutihan, no? Hindi po tayo bababa sa level ng mga ganyan. Okay? Maraming maraming salamat po sa lahat, lahat sa inyo, and I do really hope na magising po sila sa kanilang katotohanan, no? At sana po ay magpatuloy po kayong maging wise, smart po sa mga scammers po na darating po sa inyo. Na-scam na po ang puso nyo, huwag nyo pong pa-scam ang mga wallet nyo sa mga scammers, okay? Maraming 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 salamat po. Gagawin ko po yung video. So, para po makita nyo yung mga, ano, nag-post din po ako, no, lahat po ng channels na pwede, pati po sa Facebook ko, lahat po, no, ay tingnan nyo na lang po doon, no, para makita nyo po at mai-report nyo po yung ating impostor, no. So, maraming maraming salamat po sa inyo and good morning po sa iba dyan. Nag-good morning sa akin. May iba po nag-good evening, iba po nag-good night. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat and I love you all from the bottom of my heart. So, proprotektahan ko po kayo hanggang sa abot ng aking makakaya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pakikinig niyo po at gagawa na po ako ng video ngayon na kung saan ay ipopost ko rin po para araw-araw isasama po natin yan sa ating video. Okay? Maraming maraming salamat po and God bless you all. Bye po. I love you all po. Salamat po ha. Sa lahat ng nag-like, marami pong salamat. Sa lahat po ng nag-heart, lahat o ano, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And God bless you all. Bye po!